At 3 ng Nobyembre o dalawang araw makalipas ang All Saints Day, November 1, at All Souls Day, November 2. Ayan. Gusto ko lamang pong bigyan ng importansya ang mga magagandang bulaklak na inalay ng mga kamag-anak para sa kanilang mga ika nga ay dearly departed o mga namayapang mahal sa buhay. <laughs> At eto na nga po, takip silim, gabi na po <laughs> at madilim na dito sa sementeryong ito ng Imus, or specifically dito sa Angelus Eternal Garden. Ayan. So focus-focus po ako sa mga iba't ibang bulaklak na talaga naman pong pinagkagastusan ng mga taong may pagmamahal at pagkalinga sa kani-kanilang mga mahal sa buhay na yumao. Ayan, nakikita naman po ninyo, di po ba? Pagkagaganda ng mga bulaklak at mga mukha pa rin <laughs> po silang fresh or sariwa kahit dumaan na ang dalawang araw ng undas. Ayan po. Nakakatuwa naman, oh. Talaga namang napaka bongacious ng mga floral arrangement na akin pong ifino-focus sa aking camera. Pansin ko po karamihan sa choices ng mga tao para sa undas ay white flowers. Di po ba? <laughs> Karamihan sa kanila ay mga kulay puti. Ayan. Ganito po ang itsura ng Angelus Eternal Garden.
sa pagsapit ng gabi. Nako, sana naman po ay walang mumu dito. Pasintabi po sa mga puntod na akin pong nalalakaran. Gusto ko lamang pong ipakita ang aking appreciation sa mga bulaklak na inalay ng mga tao para sa kanilang loved ones. Ayun. O siya, yan na lamang po muna ang ating munting simpleng vlog para po sa Undas 2023.